Ayan guys, ang aking tuknining. Ano to siya, itlog ng pugo. Mas masarap to siya sa mga pogo nyo. Ito. Masarap to.
Sa mga pugo ninyo.
Kasi ang pogo nyo maalat. Ito hindi to maalat. Matamis-tamis to. Ayan. Maluluto na siya guys, kaya bumili na kayo kung sinong gustong tumikim ng pogo nyo. Ito yung tinatawag na toknining. Quick, quick. Quick, quick. Quick, quick yan siya guys. Quick, quick.
Quick, quick.
Yan guys.
Ayan na naman po.
Tapos,
Maruya.
Ito ngayon guys, ang aming maruya na hindi natapos kahapon. Nabitin kahapon sila sa maruya ko. Sa maruya ko ha. O, di ba? Hindi kasi inubos kasi inubusan kami ng harina guys. Ayan, tatapusin ko ngayon ang maruya. Isama ko sa toknining. Sa quick quick. Masarap, masarap daw kasi yung maruya ko. Ayan. Hilaw pa yan guys, ipalutuhan. Lutuin ko pa yung sunod ko dito yan. Sa quick quick. Ayan. Turon sana yan guys, kaso konti lang kasi alanganin sa turon. Ano na lang ulit. Maruya na lang ulit. Ang laki ng ano ng tuknining ko. Mas malaki pa sa tuknining nyo. Luntoy pa yan.
Luntoy.
Ito, tigas na to. <laughs> Wait lang guys ha. Magsasalang muna ako guys. Oh my angel.